Doon sa taas may nakita kami. Akit muna ako dito sa ano, sa patawag nito, mangga namin. Kasi nandoon yung ano, isang patawag dyan, upo. Ay malaki na, mahirap mahulog, mabali sa ano. Teka mga nanay, may dala pa akong kutsilyo. Ano ba yan? Nakatsinelas pa. Baba muna natin yung tsinelas natin. Madulas din pala yung paa ko. Puta. Ba mahulog tayo dito, mga nanay. Pahirap nitong mga ano ko. Ay. Teka, iwanan natin yung tsinelas natin. Ano ba natin itong makuha, mga nanay, nandito sa taas? Ano ba yan? Nasa dulo. Hirap makuha. <laughs> Mahirap nasa dulo, mga nanay. Sana nak may panungkit. Mahirap magkuha, mga nanay, pag ganitong nasa ano, nasa taas. Walang maano, walang panungkit. Ayun. Kuha muna tayo ng panungkit. Ba mahulog. Ano ba? Ay! Mahulog yung... Kuha muna tayo, mga nanay, ng ano, panungkit para maabot natin yung upo. Ay, ang hirap makuha. Kasi nasa dulo. <laughs> Ang hirap, mga nanay, makuha kasi nasa dulo. Ano ba itong kunin natin? Dapat anak yung may panungkit. Pakiano mo muna yan. Ang hirap kunin, mga nanay, kasi nasa <laughs> taas ng ano, ng batawag ito, ng mangga. Doon siya gumapang. Nahirapan akong kumuha. Oh. Yung kutsilyo na kasi pakiabot na lang muna. Kung kaya pang iabot.
Pinaaabot ko muna sa anak ko yung ano. <laughs> Para-paraan na lang mga nanay. Oh. Wala na mga ah, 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 aray ko. Buwis buhay mga nanay. Pagkuha ng upo na ito. Woo! Ayan, sa wakas nakuha din natin. Ayan. Oh, nakita nyo na mga nanay. Bago ka makagulay, kahit sarili mong tanim, pahirapan ka pa rin magano, magkuha. Ihulog ko anak yung kutsilyo. Oh, yeah. Baba na tayo mga nanay. Kahit medyo mahirap mag ano, mag-akyat. Oh. Oh, yeah. Oy, naku, napakahirap. Maglalambitin. Baka mahulog ako anak. Kuhang-kuha dyan. Ay, mabasag. Oh. Lambit. Ang hirap pala mga nanay. Oh. Ah. Ayun, persado na naman mga nanay yung aking braso. Ayan. Makuha lang yung upo kasi mabigat na. Mababali yung mga sanga, kailangan makuha. Ayan. Ayan mga nanay. Oh. May panggulay na tayo. Salamat mga nanay sa panonood. Explore na naman ngayon tayong araw na to. Salamat. Bye-bye.